So what's up mga gar? For today's video, dumating na pala ang ating parcel na spirulina tablet na para sa ating alagang isda mga gar. Alam nyo ba, isa ito sa pinaka the best na pagkain na pwede natin idagdag sa diet ng ating alagang isda mga gar. Bukod sa high protein, nakakadagdag rin ito ng coloration. At higit sa lahat mga gar, nakakaboost ito ng immune system para sa ating alagang isda mga gar. At ang kinaganda rin dito mga gar, na gugustuhan talaga ng ating alagang isda at pinagkakaguluhan talaga nila. At pwede ito ipakain sa danios, swordtail, guppies, mollies, tetras, at any kind naman ng fish mga gar, pwedeng pwede yan. Mag fry man at adult. At pwede rin siya mga gar sa isdang saltwater. At yun, hanggang dito na lang mga gar.
Salamat! Bye-bye!